Ang mga criteria, kumbaga, at mga katangian ng isang karapat-dapat na kandidato para sa eleksyon, eleksyon man na ito at sa mga darating pang mga panahon, inshallah, ayon sa maluwalhating Quran at sa Sunnah na dalisay. So dito, inilarawan ng Quran bilang Quranul Karim. Nalalaman natin ang kahulugan ng Karim dito, maluwalhati. At ang Sunnatul Mutahhara, kabilang ito doon sa mga paraan kung paanong binabanggit ng mga salaf ang sunna na tinatawag nila itong mutahhara, ibig sabihin sunna na napagtibay, sunna na dalisay, hindi katulad nung kumbaga pinaghahawakan ng mga ligaw na sekta ng mga hadith na hindi naman mutahhara, kumbaga hindi naman dalisay o hindi naman sahih, hindi naman napagtibay. Sa lahat ng ito, inshallah, ay mula sa matitibay na mga batayan, inshallah, na dahil dito hindi ito mapasisinungalingan at hindi tayo mapagbibintangan nino man na kumikiling tayo sa kuffar, kaya nagpapahintulot tayo ng uh, pagtakbo sa eleksyon o pagboto sa eleksyon. Kasi lilitaw na naman ngayon, eh, palagi naman nandyan sila. Lumilitaw yung mga tao na merong taliwas na ideolohiya, yung mga kumikiling sa mga terorista. So meron silang mga sinasabi, kufur, shirk, ang pagdalo sa uh, sa eleksyon, kumbaga pagsali sa eleksyon o pagtakbo sa eleksyon kasi raw nagpapatupad ang tao. Yung mga sumasali rito, nagpapatupad sila ng uh, batas na hindi batas ni Allah. Katulad doon sa tatlong aya na nababanggit sa Surat An-Nisa, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. At sa ibang aya, binabanggit doon fasikun at dhalimun. Sino mang hindi maghatol ayon sa ibinaba ni Allah, sila yaong mga kafir, sila yaong mga suwail, at sila yung mga zalimun, na sa kahulugan ng makasalanan o kahit sukdulan sa kahulugan na musyrik. Pero malinaw yung aya. Ang sino mang hindi magpatupad o kumbaga, ang sino mang tama, hindi maghatol ayon sa ipinahayag ni Allah. Ang tao na tatakbo sa eleksyon, di ba, Muslim, tatakbo siya sa eleksyon at ang layunin niya ay ang pangalagaan pa rin ang mga karapatan na pinangangalagaan sa Islam, hindi siya nagpapatupad ng batas na liban pa sa batas ni Allah. So, ibig sabihin, hindi siya sumusuway sa aya na yun. Okay? Magpatupad man siya ng batas ng tao, di ba, ipinagbabawal sa konstitusyon ng Pilipinas ang pagnanakaw, ang pagpatay, na pareho namang ipinagbabawal sa Islam, walang problema doon. Ang problema, kung ang Muslim nga ay maghahatol ng hindi na ayon sa hatol ni Allah.
Okay? Actually, mas malapit pa sila. Yung mga terorista na nag-aangkin na kafir daw o mushrik ang sino mang Muslim na may kinalaman sa eleksyon, sila ang mas malapit sa paghahatol sa pamagitan ng iba pang batas liban sa batas ni Allah. Kasi sino bang nagsabi na papatayin nila hindi nila kasapi, o alipinin nilang Muslim, o kakamkamin nila ang yaman ng Muslim, o magjijihad sila laban sa Muslim? Walang ganun. Hindi yung ginawa ng sahaba, hindi yung ginawa ng salaf, walang sinong matinong Muslim ang gumawa ng ganun. Sila lang na nag-iimbento ng sarili nilang relihiyon, silang mas malapit sa shirk, silang mas malapit sa kufur, silang mas malapit sa pagiging suwail kay Allah, hindi tayo. So nilinaw natin ang usapin na ito na tayo ay sumasali sa eleksyon para kay Allah, alang-alang kay Allah para sa kapakanan ng Islam at ng mga Muslim.